Talaga yan eh. Niludan ko lang yan mga idol. Pero tingnan mo yung mga idol oh. Mm, bakbakan na nung nakaramdam sila na may kalaban mga idol. Yan, kita mo na yung bakbakan. Grabe. Walang ayaw dyan. So yun, what's up sa inyo mga idol, no? Ayan na, balik, balik na naman tayo sa hilig natin, sa gagamba, no? Ah, tuloy lang yung incovdanger natin. G-Load ngayong twenty twenty-five. Umpisa na naman tayo ulit mga idol. Yan, shout out pala dyan sa mga lahat ng user ko. Sa gamot natin. Yung iba dyan, ah, tahimik lang. Yan. Yan, nag, nag-ano tayo, magsisample tayo ng ano dyan. Sa gamot natin. Sample tayo ng laban kasi bagong timpla natin yan. Bali, yung ginawa natin dyan, kinargahan natin kagabi. Tapos kinabukasan ng alas diyes, kinargahan ko ulit. Bali, pinuwersa na natin, sinubukan natin kasi kung makaudi ba o hindi. Mamaya baka malakas makaudi. Kasi yan yung original natin na gamot. Yung ginagawa. Sinubukan ko lang siyempre, mahirap na baka nagkamali tayo tao lang. Yan. Pero sukat lahat yan. Palaging ganun ang timpla ng mga gamot natin. Ganun at ganun ang sukat niyan. Yan, pag nag-load pala kayo mga idol, nahirapan kayo. Ginawa ko kasi dyan, pinatak ko dyan sa may lagayan ko sa ibabaw, sa may fiber glass yan. Yung lagayan. Pinatak ko lang yung gamot dyan, tapos kahig ko lang dyan, sa kaya ipahid sa gagamba. Ganun lang dapat maglagay, mga idol. Para di kayo mahirapan kasi pag si syringe, pag nagamit mo isang beses yan, yung syringe, oo nga, hindi pa yan babara ngayon. Pagka tumigas na yan dyan sa ilalim, yun na yun, magbabara-bara na hanggang sa pupuslit na yung gamot, sayang mga idol. Kaya mas maganda, ipatak mo lang dyan konti sa may, ano, kung may plastic, ganun. Kahig nyo na lang, tapos pahid nyo sa pangil mga idol. Ang importante man dyan, mapahid talaga sa pangil. Tsaka pag nagpahid kayo ng gamot mga idol, pakunti-kunti lang, wag yung, wag kayong manggigil sa paglagay ng gamot kasi ang gagamba nga, lumalaban naman yan kahit hindi nga walang ang gamot yan eh. Lalaban yan eh. Basta maalagaan mo ng maayos. Pero maganda talaga yung may gamot kasi may gigil. Gigil at saka malakas siya. Yan, pinunduhan natin ng gamot. Naglalagay tayo ng gamot dyan. Bali dalawang laban yan. Yan. Tsaka dito natin, napansin natin mga idol kasi yung isang tigrihan na yan, medyo maliit yan dyan sa isa. Ang ginawa ko dyan, uh, hinabol natin yung katawan, no? Pinakain natin ng marami. Hinabol natin yung katawan ng isa para makalaban siya kasi wala tayong gagamba. Pangit pala yun mga idol, medyo ma- pagdating sa laban mabigat pala yung katawan niya. Ayan na. Medyo maganda na yung tulog nila. Ah, nagsuot na tayo ng gloves para maganda tingnan yung ano, bakbakan, hindi siya pa ano-ano sa kamera yung bakbakan. Nagano tayo, sinubukan natin kulay itim na gloves. Yan, para makita kaagad yung gagamba. Yan o. Ang ganda na ng galaw. Ang ganda talaga yan, yung kulangan na yan. Tresera size. Kaso yung isa nga, tigrihan, medyo maliit sa kanya kaya pinakain natin ng marami para abot-abot naman sa puwersa. Mali pala yun mga idol. Pangit pala pag ganun yung habulin mo yung katawan na biglain mo siya tapos ilaban mo. Maganda siguro, ipahinga mo na kasi binigla mo nga siya lagay ng katawan. Pumutyog. Yan, parang bula <laughs> yung tiyan. Yan o, bang, bigat. Dapat pala niyan, pinahinga muna natin mga dalawang araw bago natin ilaban. Yan, maliit talaga siya doon sa isa. Pero sa laban na yan mga idol, eight Gs yan. Pero makikita mo dyan, hindi talaga ayaw yung gagamba. Nahuhulog lang siya pero hindi siya ayaw. Talagang kumakagat siya. Lalaban talaga siya. Yan. Sa mga ano pala dyan, mga makapanood sa video natin, mga mahilig na gagamba dyan, kung gusto nyo umorder sa akin ng gamot, P M lang kayo mga idol. Tsaka, sab, ano na rin, kung taga saan kayo, para malaman ko naman kung hanggang saan umabot yung video natin. And siyempre, at saka paki-subscribe na rin ang ating YouTube channel. Yan. Maraming salamat. Ito na, magsampol na tayo. Pangalawang pointing yan. Yan, di hamak talaga malaki yung ano, abuhin. Boom, bakbakan. Yan, matapang din yung tigrihan na yan talaga kasi maliit siya sa laban. Yan, ayun na, laglag siya, hinabol. Tingnan natin hanggang sa ano kasi magpakamatay talaga yung gagamba na yan. Pipitik siya, di niya kaya yung lakas. Malakas talaga yung malaki. Yan, pero matapang siya sana. Kaso, malaki nga yung kalaban niya kaya nahuhulog siya. Kaya pagdating sa ulutan mga idol, huwag kayo magpapaano. Kasi <laughs> lahat ngayon may gamot. Gagamba. Nakagamot lahat ang gagamba ngayon. Huwag kayong maniwala na sabi walang gamot, ah, parehas talaga yan. Lalo na dyan sa probinsya. Sa atin dyan, sa Mindanao, ah, may mga nag-order na rin sa akin dyan. Yan. Panalo naman sila mga idol. Kaya lang, hindi na naman, hindi naman pwedeng hindi ka matalo. Meron talagang talo. Huwag kayong maniwala doon sa sabing hindi natatalo porkit may gamot. Hindi. Hindi ganon yun. Hindi porkit may gamot ka, hindi ka na matatalo. May mga gamot din yan sila. Yan. Parehas kayo may gamot. Kaya ang ano dyan, pagalingan sa pagkukondisyon, pagalingan sa pag-alaga talaga mga idol. Yan ang pinaka-importante. Tsaka maganda yung pisa. Yan, hindi ayaw yung gagamba na yan. Dahil yan sa gamot mga idol, hindi yan ayaw, lalaban ang lalaban yan. Hmm. Kaso hindi nga niya kaya kasi malaki. Yan.
Yan oh. Kagat ng kagat yan oh. Yan, bumao na siya dyan. Malaglag pa nga yung malaki dyan eh. Kasi nailalim niya, oh, ayan oh, natulak niya. Nalaglag pa, bumawi pa. Ganun ang ano, pagka matapang yung gagamba, hindi siya takbuhin. Kahit medyo maliit ka sa laban, may pag-asa kang manalo kasi lalaban at lalaban yung gagamba eh. Kahit napipitik siya, babawi at babawi yan. Pag nakaganti ng kagat yan na madiin, may pag-asa kang manalo talaga. Tulad yan, bakbakan ng bakbakan. Kasi hindi nga siya ayaw mga idol. Lalaban siya ng lalaban. Ayan o, bali-bali siya. Ang daming sugat yan. Ang dami ng tama. Ayun o, kumakagat talaga siya, lalaban talaga. Yan. Yan. Grabing gamot na nagawa natin ngayon mga idol. Yung Incub original natin mga idol. Incub Danger. Yan, yung original natin. Grabe mo papatapang sa gagamba. Yan. Tsaka matibay. Tagal na ng bakil nila mga idol, bakbakan. Yan, parehas kasi nakagamot yan talaga. Yan, oh, tutulak siya pero di niya kaya mga idol. Yan oh, ha, sapot siya oh, kahit na ilalim oh. Parang dito na yata siya tatapusin mga idol kasi mahawakan siya dyan sa malaki. Yan, yan oh, kapitan sila. Yan, nahawakan siya. Sakit niya, nasa gilid mga idol. Yan, pero kumakagat talaga siya. Yan, bumawi mga idol. Yan, grabe. Sakyan ang masakit mga idol sa dibdib. Pagka nadibdiban ang gagamba mo, asahan mo mga idol, sigurado, paralyze yan. Diretsa yan. Yan, pag nadibdiban, ayan na. Nahawakan na talaga siya. Pero hindi siya umayaw. Pero sa laban na yan, lamang talaga yung isa mga idol. eight Gs yan. Sa laban na yan, eight Gs. Ayan na. Ito, isunod na natin kaagad yung ano, pangalawang laban. Yan, parehas magandang pangatawan. Magandang kaha nila, parehas. Tapos yung gamot, parehas. Kaya, yan, inano ko muna yung galaw. Maayos. Yan. Kailangan marunong kayong tumingin sa gagamba. Marunong kayong umano sa katawan, bumase sa galaw. Yan, maganda pagka-pointing yan, dalawa na yan. Maganda pagkaalaga natin, kagabi lang. <laughs> Yan, kagabi lang natin hawakan yung mga gagamba na yan. Bakbak agad. Hiningi natin kasi gusto ko lang sampulan yung gamot, nakakatimpla ko lang. Yan, gaganda ng mga galaw ng gagamba na yan. Tingnan mo yan, oh. Kung walang mga ano talaga yan eh. Niludan ko lang yan mga idol. Pero tingnan mo yung mga idol, oh. Mm, bakbakan na nung nakaramdam sila na may kalaban mga idol. Yan, kita mo na yung bakbakan. Grabe. Walang ayaw dyan. Mm, yan, magkasing sukat kasi yan sila mga idol eh. Magkasing laki. Yan, bakbakan. Pero mas magaling yung isa mga idol. Integrihan, ano, matigas talaga. May gagamba talaga na magaling. Yan, oh, galing umikot, oh. Yan.
Ganyan dapat bago kayo maglaban, subukan nyo muna yung gagamba niyo na ganyan kung paano umaway. Subukan nyo. Uh, ba, siguro makabasag kayo ng basagin nyo siya na basagin. Mga dalawang beses siguro, mga dalawang beses na basag. Pag lumusot sa basag na yun mga idol, halimbawa may tama siya, hindi naman siya na